Ito yung mga halimbawa ng mga posisyon mga bossing na kung saan kahit nakuha yung gitna ng dama ng itim ay maaari pa siyang matalo, ano? Ito kasing piyon, pababa ito mga boss. Dito yung dadama, no? May tatlong dama ka na dyan. Yan. Pagka nagkaganyan mga bossing, ay huwag magkumpiyansa ang itim. Na kung nakuha ang gitna, eh magtatabla na. Kasi ang purpose ng itim dyan, ang nasa isip niya dyan, pag naipakain niya tong isang ito, magbabalik-balik siya sa gitna, ay tatabla na. Ah, di ba? Yun naman talaga eh. <clears throat> Okay. Paano? Yan. May ano yan, may timing eh. Di ganyan ang posisyon, ano? Unang tira ang pula. Ang gagawin mo dyan, ilalagay mo to dito. Yan. <clears throat> Para hindi maipakain itong piyon. Kasi madadalawa eh, ano? So, hindi niya mapapakain yon. Ang mangyayari, either alisin niya dito or dalhin niya sa dulo, no? Mga ganon. Kasi pag nailagay niya halimbawa dito, eh madali niya nang ipapakain to para tabla na. O, balik natin. So, dito ka. Kapag dito siya, ang gagawin mo naman, dito ka lang lalagay. Yan. Bakit? Eh, para hindi niya uli maipakain yung piyon. Yun lang kasi ang pag-asa niya. Pag naipakain niya yung piyon, tatabla. Ay dito, hindi niya maipakain kasi, oh, matatalo siya. Okay. So, ang mangyayari, maaring alisin niya na naman, lagay niya sa dulo or dito lang sa malapit, no? Pwedeng ganon. Oh, pagpalagay na dito lang sa malapit, anong gagawin mo? Eh, ganun lang, oh. Talo na. Kain. Dito siya, dito ka, dito siya, ilak. Oh, talo na, no? Kasi sa malapit niya lang nilagay. Eh, paano kung dito? Ay, lalo nang talo. Pakain mo yan. Pakain mo yan. Ayun, oh. Talo. Okay? So, paano kung doon sa dulo? Ayun. Oo nga, no. Pag sa dulo nga naman, eh, baka may chance siya. May chance. Talo pa rin mga boss. Bakit? Kasi nga, ipapakain mo to dito. Pagkain niya, pakain mo to. Kain, kain. Ayun. Yan ang magiging resulta mga boss. So, ang gusto lamang natin iparating ay hindi ko mo uh, nasa gitna na, ano, ay Yan, ganyan. Hindi ko muna sa gitna na, eh, makakatabla na mga bossing, no? Depende yan sa posisyon na kinalalagyan. Katulad niya, no? Nandyan ang posisyon. Na dito, tapos may isang dama dito. Ayun. Depende yan sa <clears throat> sa ano, sa eksaktong kinalalagyan. Eh di dahil nagkaganyan, nagkaroon ng tsansa na manalo pa ang pula. Okay? Pero sa mga beginners, pag mga ganyan, ah, tabla na ika kasi nakagitna na. Ayan ang karamihang maririnig natin. Okay? O, ayan, ang solusyon nga dyan ay ilalagay mo dito, no? Para hindi siya makapagpakain kasi dadalwahin. Ngayon, para tumagal yan, ang gagawin dyan ng itim, kung marunong naman talaga ang sa itim, hindi na siya maglalagay sa gitna kasi mako-corner lang siya. Malamang pupunta yan doon. O, sa part naman na yan, mga boss, kailangan marunong ka rin manghuli ng, ng three versus two. O? Kailangan marunong ka rin dyan para hindi ka matablahan. So, dahil umalis siya doon, ikaw naman ang pupunta sa gitna. O, dyan ka naman mag-ano. Dyan mo naman huhulihin. O, di ba? Tayo magbibigay ng example kung paano yun huhulihin. Kasi iba-iba naman ang tirada ng tao eh. Kasi may magko-comment dyan, ikaw naman ang tumitira sa itim eh, kaya nahuli mo. Ayan, yung mga tirada nila dyan eh. O, pwede naman, ikaw ang tumira sa itim. O, tumawag ka, mag-video call ka, di laruin natin, ikaw sa itim kung mahuhuli ko nga ba o hindi. O, magbibigay tayo ng example. O, dito ka. <clears throat> Saan ang itim? Saan siya lalagay? Pagpalagay. Bawal siya dito, no? Kasi may subo. Yan. Okay. Dito kaya, bawal siya. May subo rin eh. O. Di ba? Malamang doon siya sa dulo. Dito. Kasi kung dito siya, may subo pa rin. Ah, ganyan, no? O, di ba? O, di doon nga lang siya sa dulo. O, ayan. O, gagawin mo naman, tatiming ka dito. Timing. <clears throat> Timing. Ngayon, saan siya? Dito bawal na naman kasi yun nga oh. Same scenario. Oh, oh, bawal. Tapos dito bawal na uli kasi ganyan nga. So doon, tatiming ka na naman dito. Yan. Timing lang ng timing. So dito, talo. Papakainan eh, di ba? Dalawa. Oh. Kita nyo na, talo. Kahit pa doon sa dulo, doon pa sa dulo, ayun nga ang gagawin. Oh, ayan. Yan ang magiging result. Ngayon, <clears throat> dinilagay dito. Ngayon, nakita na naman ng itim na matatalo na siya. Kasi pag sumulong siya, ipapakain nga. Nakita niya naman, ay matatalo na ako dito. Ang gagawin niya, yung isa niyang piyon, ipapakain niya na naman yon para maging three versus one. O, dito ka na naman ngayon sa three versus one. Di ba kanina three versus three? Nagkaroon ka ng chance. Ngayon, nakita ng itim ay matatalo ako. Pinakain niya na yung isa. O, dito naman, dalawa yung kanya. Nakita niya na, nakita niya na naman na matatalo siya. Ipinakain niya na naman yung isa. Baka sakaling dito sa three versus one, makalusot siya. O ikaw naman, dapat sa ganitong three versus one, marunong ka na nito. Alam mo na kung paano hulihin to, di ba? Pinakain niya, di ba? Yan o. O, saan siya lalagay? Ang problema, kahit saan siya lumagay, doon man o doon man, preparado na kasi yan eh. O, kain dalawa. O, yun sinasabi ko. Dito. O, kahit ipinakain niya yung piyon, talo talaga mga boss. O, yun. Sana nag-gets nyo ako mga boss. Ganyan yung mga puzzle, ha? Uh, una, three, uh, three versus three. Pag nagipit, papakain ng itim yung isa. three versus two. Nagipit na naman, ipapakain yung isa. Hanggang three versus one. O, di ba? Dapat, marunong ka manghuli sa mga yan. Tatluhan man yan, dalawahan, o isa, alam mo dapat yan. Dahil damador ka. Alright?